Kinumpirma ng Coast Guard Station sa Northern Samar na walang nakitang Chinese vessel sa karagatan sakop ng Mapanas, Northern Samar. Ito naman ang sinabi ng opisina matapos ang impormasyon na may namataan daw na Chinese vessel sa nasabing karagatan. Naglunsad ang investigasyon ng Coast Guard at tinanong ang mga mangingisda doon sa lugar at negative ang naging tugon kung saan wala daw Chinese vessel na namataan doon sa nasabing lugar. Pero sa radar system ng Navy sa Bicol, kinumpirma ang presensya ng nasabing vessel na nasa nautical miles ang layo nito sa Mapanag at Palapag area sa Northern Samar. Para sa M B C T V Network News, ito si Jane Galit Bantayan. Sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa lalawigan ng Kalinga, abot sa walong daan animnapu't isang milyon siyam na raang libong pisong halaga ng tanim na marijuana ang sinamsam at sinunog ng mga otoridad sa mga kabundukan sa Tinglayan, Kalinga. Naglunsad ng sampung araw na marijuana eradication operation na tinaguriang Oplan Highlander sa mga operatiba ng P N P Drug Enforcement Group, P D E A, Regional Mobile Force Battalion fifteen, P N P Special Action Force at Army five oh third Infantry Brigade. Sa loob ng sampung araw na diskubre ng mga operating troops ang dalawampu't pitong plantation site sa Mount Chumanchil sa pagitan ng Barangay Buscalan at Lokong sa Tinglayan. Binunot ng mga operatiba ang tatlong milyon tatlong daan apatnapu't siyam na libo limandaan piraso ng fully grown marijuana plants na itinanim sa mga kabundukan. Kinumpiska rin nila ang isang libo limandaan pitumpu't limang kilo ng tuyong dahon na marijuana. At kahapon ay isinagawa ang seremonyal na pagbunot at pagwasak sa mga naturang kontrabando sa mismong lugar ng operasyon na hudyat ng pagtatapos ng anti-drug operation na nagsimula noong Abril twenty-nine ng taong kasalukuyan. Para sa M B C T V Network News, ito si Romy Gonzalez. Sama-sama tayo, Pilipino.
Ang local chief executive ng Bansalan, Davao del Sur ay naglabas ng pansamantalang pagbabawal sa sampung bagong itinatayong resorts sa mga lugar sa ilalim ng Mount Apo Natural Park at Ancestral Domain habang nakabinbin ang resolusyon ng Joint Inquiry ng Senate Committee on Environment and Natural Resources at Climate Change at ang Senate Committee on Local Government. Sinabi ni Mayor Edwin Reyes ng Bansalan sa lahat ng mga barangay chairperson sa loob ng bayan ng Bansalan na mahigpit na ipatupad at ipagbawal ang pagtatayo ng sampung bagong gusali sa loob ng mga itinalagang lugar na sasakupan nito hanggang sa susunod na abiso. Batay sa Executive Order Number twenty-one Series of twenty twenty-four, kinilala ni Reyes ang kahalagahan na pangangalaga sa Mount Apo Natural Park at pagprotekta sa mga karapatan ng mga kultural na komunidad sa loob ng ancestral domain. Sinabi rin ni Reyes na ang investigasyon ng Senado sa Mount Apo ay aid of legislation para matugunan ang pagsasamantala sa mga protektadong lugar sa bansa. Sinabi niya na upang maprotektahan ang integridad ng Mount Apo at mga kultural na komunidad sa loob, kailangan mapatupad ng pansamantalang pagbawal sa bagong konstruksyon sa mga lugar na ito. Ipinag-utos ni Mayor Reyes sa lahat ng mga barangay chairman na magsagawa ng regular inspection at surveillance upang matiyak ang pagsunod sa mga ipinagbabawal na ito. Para sa M B C T V Network News, ito si June Soter. Sama-sama tayo, Pilipino!
Sinuspende ng Office of the Ombudsman Visayas ng anim na buwan si Punong Barangay Noli Villarosa ng Barangay Tangub, Lungsod ng Bacolod. Ayon kay Attorney Cesar Distrito, Legal Counsel ni Villarosa, ang nasabing order isinerbi ng representante mula sa D I L G Office. Dagdag pa ni Distrito, si Barangay Kagawad Los Atienza ang itinalaga na acting punong barangay habang uh, sa duration ng suspension order. Ang suspension ipinalabas dahil sa reklamo ni Nina Kagawad Katrina Juan Sunota at Dindo Amadeo laban kay Villarosa noong uh, Hulyo taong twenty twenty-two para sa conduct unbecoming public officials at grave misconduct. Para sa M B C T V Network News, ito si Rex Cantong, sama-sama tayo, Pilipino.
Timbog ang kuwarenta y kwatro anyos na lalaki sa drug buy-bust sa Barangay Calaparan, distrito ng Arevalo, Iloilo City. Subject ng operasyon si alias Atan na nakuhaan ng labintatlong sachets ng shabu at granada. Inamin ni Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Junior, head ng City Drug Enforcement Unit ng Iloilo City Police Office, na nahirapan sila sa pag-monitor sa subject dahil napalipat-lipat ito ng lugar. Ngunit dahil sa pinag-igting na surveillance, natiyempuhan ito at nakatransaksyon. Habang nagsasagawa ng checking ang mga operatiba sa bag ni Atan, may nahulog na granada kaya tumawag ng Explosive and Ordnance Disposal. Ayon sa E O D, M K two fragmentation grenade ang na-recover at may posibilidad pa na sumabog. Maliban sa granada, na-recover rin kay Atan ang one hundred seventy thousand pesos na halaga ng shabu. two thousand nine ang kinasuhan ng subject dahil na may na-recover rin sa kanya na baril na walang lisensya, habang two thousand fourteen nadakip siya dahil sa pagbibenta ng illegal drugs at nakalaya noong two thousand twenty-one. Para sa M B C T V Network News, ito sa ni Grace Bravo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Matapos paigtingin ng P N P ang pagtugis sa isang top two most wanted person na aresto ito sa kanyang pinagtataguan sa Barangay New San Jose, Dinalupihan, Bataan kahapon. Ang suspect ay inaresto sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ng korte dahil sa kasong acts of lasciviousness at dalawang ulit nitong kasong panggagasa sa kanyang biktima. Naaresto ito ng mga operatiba ng pinagsanib puwersa ng first P M F C, Bataan P P O at Regional Intelligence Unit three at Dinalupihan P N P. Nakakulong na ngayon ang arestadong suspect sa detention facility ng Dinalupihan Municipal Police Station at walang inirekomendang piyansa ang korte para sa pansamantalang paglaya dito. Nagpapasalamat naman Ang pamilya ng biktima sa P N P sa pagkakaaresto na nasabing akusado dahil mabibigyan na rin ng hustisya ang ginawa nitong suspect na pambababoy sa kaawa-awang kanyang biktima. Para sa M B C T V Network News, ito si Danny Kumilang. Sama-sama tayo, Pilipino!